Gising na pala ang anak sa mayaman. Mabuti nagising pa kayo. Tanghali na naman ang bangon ninyo. Kaya nababad na naman ang mga mata ninyo sa kakasilpo ninyo. Napakasarap talaga ng mga buhay ninyo. Dapat hindi pa kayo gumising. Napakahusay talaga ninyo. Pagkagising ninyo, lalamon na lang kayo. Tapos ngayon, maghahanap na ng kakainin. Kay nagutom na. Sarap talaga ng buhay ninyo. Kain, tulog, cellphone, lakwatsa. Paghusayan ninyo yung estilo ninyo. Pagkagising, tutunganga. Oh, ba't nagtunganga ka pa? Hindi ka pa kakain? Senyora, kain na. Eh, kawawa ka naman kung magutom ka dyan. Nakakahiya naman sa inyo kapag magutuman kayo. Napakaswerte talaga. Iba talaga kapag anak sa mayayaman. Kami noon, 3:00 pa lang sa madaling araw, umaakyat na sa bundok. Walang maasahan sa inyo. Gantong oras, nakaready na lahat. Papasok pa kami sa eskwela. Male-late kami dahil kumikilos muna kami sa mga gawaing bahay. Kayo, may anak man sa mayayaman, gigising, kakain na lang. Lakwatsa.